Good morning, good morning sa inyo mga kauban. So yon, dito ulit tayo sa Balagtas Public Market. Uh, update ko lang po kayo dito sa mga price. Uh, siguro sa manok tayo magpunta.
Wala na dito, alas na yan. Baka po sa kabila, te.
Nag-video ka ni Kuya mukhang nagbablog ko.
Oh, vlogger siya.
Vlogger ka to?
Yeah, hindi ako.
Ah, siya. Kaya sumahod ka nun, libre kami isang kilong paa, oh.
Pakpak yun.
So yon, bumili si ate rito ng manok, isang kilo't kalahati.
Ano gagawin ko?
Okay na lang. Ayaw nahirapan ka, nagbablog eh.
Na uh, tawag dito, pakpak na manok.
Ayaw mo nun? Tayo, marami tayong viewers.
Tapos bigyan mo ako atay. Ay, napilitan na ako.
Ako ba yung balunan? Ano yan?
Ayokong balunan eh.
Bruha mo!
Baka atay. Ayoko nito.
Ano, ano ayaw mo dyan, bro?
Sige naman, kailan lang, apat lang sis.
Bruha naman na to!
Sama mo na ako sa...
Hello?
Huwag mo bigyan ng ganyan. Sama mo yung puso ng ano. Yan, ang ina mo.
Nang pating to babae na to, tumingin.
O yan o. O, sige na nga, lagyan mo ng konting atay. Kano na?
Seventy na lang yan.
O yan, napamahal bigla. Nagbablog lang. One tubig.
Mura nga yan. Ito may seventy.
Ay, nakakaya, wag na.
Ano nakakaya? May hugasan ako dito. Kuha ko sa kamay. Ano kaya mo?
Kilo na manok ngayon?
one hundred lang.
two hundred. Yung pakpak, bu bukod yon.
twenty.
Ha?
twenty.
two twenty.
twenty.
So, yun, two hundred daw po kilo ng manok. Yung pakpak po, two twenty.
Balik kayo dito kay Miss Ganda.
Dito po si ate, shoutout po kay ate.
Hello! Sigurado dito yung timbang. Maganda pang tindera.
Ayan.
Hoy.
Ayan o.
<laughs> Yung nakaraan, yung nakaraan
Babayad muna ako. Baka mamaya may...
So, ito, nag-vlog po tayo rito kay Ate Rose.
din, meron taga ano, taga, taga saan ba yun?
Uh, request daw po ni Don Don Garcia, mga kauban. So, yun.
Ah, meron dito.
Pwede rin po kayo mag-advance order. Send through GCash po muna payment first. Thank you.
<laughs> Ang galing. Talaga.
Ganun yan. Sigurado po manok niya. Oo.
So, yun o,
Walang
Talaga na,
shoutout siya.
tubig.
talaga, ano, in-endorse. Thank you sa endorsement.
Siyempre. Naman. Suke ever since the world began. Maki-ano-ano ko eh, no? Ayoko dyan makita ko dyan, taba-taba ako.
Ah, pangalan mo, te?
March po.
Hindi siya
Ayan, si Marge po.
Hello.
mataba, maganda siya.
March po. Mataba lang.
Ang ganda ng mukha niya, kuya, no?
Oh.
Parehas kami maganda. <laughs>
So, yun.
Francis, mag-restart lang ako.
Ross, thank you ha. Thank you mga kauban, may mga boneless na ano, uh, so totally, totally buto na ho ng manok. Ah, ito po yung pinansosopas. Ayan, no, dito lang po yan kay Beth Talantina. Ayan, no, shoutout, ginagawa ni Kuya. Per, per kilo rin to, Kuya.
Oo.
Magkano kilo?
eighty.
eighty na. So, ito, eighty daw po kilo to. Ah, halos pansabaw. Yon, pansopas mga kauban.
Perfect sa weather.
Manok, te.
Ay, mababa ng konti. Ang benta namin.
two ten. Ah, two ten daw po kilo ng manok. Ayan po si Katina. Si Tina Galvez po. Ayan. Nagtinda po siyang manok. Dito lang yan sa public market. No, no. Ayan, marami po manok tayo rito. Mga sariwa, bagong katay. Nate, yung gulay po ba natin ngayon tumaas?
Medyo tumaas po.
Ah, okay. Ah, magkano kilo ng kamatis? Ito, ayan.
sixty po.
Ayan, sixty raw po.
Opo.
Si bawang
Ang bawang po, one fifty.
ang kilo.
Opo.
one fifty sibuyas.
one forty po.
So, dito tayo sa talong. Ah, magkano kilo ng talong?
Ay, ayan po ang super. one sixty po ngayon.
Ang kilo.
Opo, dati one hundred.
Repolyo.
Repolyo po, one hundred po.
Sayote.
Ang sayote po, forty.
Para sa kaalaman lang na mamimili natin ha.
No problem.
So, ito yung carrots, te.
Ang carrots po, one twenty.
one twenty. Ito, patatas. Magkano kilo to?
Ang patatas po, one twenty din.
Ah, napakalinis po ng patatas natin. Yun. Kalamansi.
Kalamansi, eighty.
eighty kilo. So, yun. Na, nagsasara pa ba kayo?
Nag?
Nagsasara? O,
Opo naman. Nagsasarado po hanggang alas otso ng gabi.
ah, hanggang alas otso ng gabi.
Opo.
So, yun. Sige, babay na. Okay na. Thank you, thank you.
Thank you, Kuya Ariel. God bless. More, more views.
Kilo na avocado. eighty ang isang kilo. So, yung sa may saging, magkano kilo? thirty-five. Yung sabayaw, saba. Magkano to? Malalaki. Oh, yung forty raw po yung saba na malalaki. Doon sa medyo alanganin, thirty-five ang kilo. Ito, eighty. Yun.
Puso? Pwede. Sa sa tatanong mo kung ano.
Ano tali no ang kangkong?
ten po isa.
ten pesos. Yung talbos, ganun din. So, yun yung kangkong, ten piso.
Sa sitaw te, magkano tali? Ah, forty ang tali. So ito, forty raw po to mga kauban. Tapos yung talbos ng kangkong, sampung piso. Yung talbos ng kamote, ayun, ah, sampung piso rin po.
Ito, mas mura to. Eh? Nakakadala.
Magkano tali rito?
Sampu.
sampu. Sa pechay po, ganun din. So yung pechay, sampung piso.
Tsaka dose, forty.
Ang kalabasa ate, nagtitingi ganyan.
Oo, fifty kilo.
fifty kilo. Yung isang upo, magkano?
Eh, ang upo ngayon may thirty-five maliit, fifty yung malaki.
Per piraso.
O, o piraso.
So yun, thirty-five daw po yung maliit, forty daw po yung malaki.
Talong ang mataas po, talong ang palaya.
Okay po, thank you. Dito magkano kilo te?
fifty po ngayon.
Ah, fifty sayote.
Oo, tumaas.
So yun. So yun mga kauban, yung mga gusto mamili ng gulay dito sa public market, ah, punta na po kayo rito. So yun, medyo tumaas po ang gulay ngayon dahil sa yun, maraming salamat po sa mga followers and subscribers. Sa mga di pa ako nakapag-subscribe, ah, subscribe na po kayo sa channel ko. Maraming salamat. God bless po. Ingat po tayo.